Po, dito, ayan. Ito po ang bahay ko. Two rooms po to, ten million. <laughs> Ito po yung salamin.
Bakit ikaw ulit sa cellphone?
Tapos ayan po sila. So, guys, ten million. <laughs>
Grabe ang kalabasa. Sobrang laki.
Ah! Kuya, taas yan! Ah! Ah! Ate, sabi mo! Ah! Bakit parang totoo? Ah! Ate! Yung pa ako! Ah! Yung slipper ko! Ah! Ate! Malubak! Ah! Kaya pala may electric fan! Na tayo, Vietnam? Ah, Spain pa yan! Bakit nasa Pasig?
Ano yun? Charing. Ganda. Daming lamok.
Ayoko ate.
Ayoko dyan.
Labo. Ganda. Yee. So, ito pa. Here the Sky Ranch Tagaytay.
Parang ginugutom ako.
Hindi mo, natalo natalo ka na sa challenge.
Bawal nga tayong magutom. Ang aga natin kumain eh.
Pumunta po kami dito para kumain ng Turks. Hello po. Sa family ko yan. Happy birthday, Sandy. Ghost Ramos Castillo. Buhangin tanan. <laughs> Ang sama. Uh, uh, cartoon.
Thank you. Stand ka lang, ma'am.
Ay, nato nang mag-English eh.
Ready? Ate! Patalikod ko! Ipit, ipit! Kuya, patalikod! Kuya, wait lang. Dito lang ako. Kuya! Kuya! Sorry, sorry. Oo, isa pa! Uy, Diyos ko. Ay, wag, kuya!
Anong gagawin, ma'am?
Yung vertigo. Uy, sabay mo siya sa akin. Ayan. Mama Nay!
Ano tumama, tumama na ba, tumama na ba isang ulit bro, ma'am?
Kuya, patalikod na.
Tatama ulit kayo. Nakatalikod naman.
Kuya, patalikod, wag mo. Kuya, wag mo paikutin. Patalikod lang.
Sige, bigyan natin kay linga mo.
Parang awa mo na. Kuya, parang may galit ka eh.
Oh, may galit kayo. <laughs> Oo mo.
Ate!
Dadaan naman.
Ay! Nahilo. Wait lang. Lasing na. Nakapag-video.
Isang double, dalawang solo. Isang double, isang dalawang solo.
Dalawa kami bumagsak pag tayo. Nung...
Makawa na yan.
Kuya! Talikod! Kuya, talikod!
Talikod daw.
Sige na! Kuya, sige na.
Ah, gusto niya umikot, kuya. Gusto niya umikot. Yung sobrang bilis ng ikot. <laughs> Kumapit ka.
Diretso tayo, ma'am. Gusto mo?
Grabe naman yan. <laughs> Kuya, talikod lang. Huwag mo paikutin.
Pataob, ma'am. Gusto mo?
<laughs> Wag!
Ano, mag-isip ako, ma'am. Ma'am, dala ko tayo, ma'am.
<laughs> Sobrang ganda dito. Ganda. Sobrang saya. Nakakapagod lang. Sobra. Pero worth it.